Magandang gabi mga kaibigan. Time check, uh, eight twenty ng gabi. So meron na kami silong mga kaibigan. Kaya malalaman pala natin kung anong oras. Pero sabi ng aking ano, alas diyes namin to uh, sasalukin. So yung kasama natin, ito si Atok, nandito na rin, papunta na rin. Ayan na siya. Si Dongski sa likod natin. So medyo marami-rami na rin to. Sana madagdagan pa. Sana itong kasama natin na papunta rito eh meron din siyang silong para malalaman ito mamaya mga kaibigan. Update namin mamaya pagka sasalukin na namin. Medyo makapal-kapal na rin ito mga kaibigan. So ito na yung isang kasama natin, uh, si Atok. Nakatali na siya sa likod natin. Dodong na lang wala pa, nandun pa. Ayan. Siya yung malapit na yan. So nadagdagan na ulit yung ano, ano natin, silong. Okay. May underwater na kaming ilaw. So nagdagdag kami ng isa. Ayan, ang silong mga kaibigan, kita-kita. Okay, update mga kaibigan, nine fifty-five. Arayahan na namin. Dito na rin mga kasama natin, naka, ano, nakatali na rito. Dalawang kasama natin. Marami-rami siguro ito. Kaya malalaman na lang kapag ka, ano na, nasalok na. So, area na tayo mga kaibigan. Ito, magkakakabit na kami ng ano, ng lambat. Ito yung mga kawayan namin. Pansalok, ito yung kakabit namin. Okay boy.
Ciao. Yeah. Yeah. Hinay lang, hinay.
Hindi ba ito na? Grabe na. Dudong ako dito. Boy, kaya na ko. Huwag ka lang ko. Huwag ko.
Sige, kunukan. Kari nga ako dating mo, ikaw natin, kalas sa sasa. Ay, sa dikti. Wala ka rin
Wala sibuk ni. Wala sibuk ko ni. Wala na naman.
Di, di gahapon makarga tayo. Balik ko gahapon na. So meron pa tayong tira mga kaibigan. Yung dalawang bangka. Espatri kita tayo. Dulo mo. Ayan, puno. Yung isa umalis na. Kay, kay Dudong yan. So meron pa tayong tira dito. Uh, mga isang ano pa to, isang hakutan. Yung puno na. Yung isa nauna na, puno rin. Meron pa tayong isang area mamaya, madaling araw. So abang-abang na lang mga kaibigan.
Bisino, bisino.
Tama na ito. <clears throat> Mamaya ulit at malulubat na mga kaibigan. Ito yung unang area namin. Ito yung tira mga kaibigan. May tira pa tayo, isang hakutan pa. So meron na tayong uh, dalawang bangka doon na dineliver. Punong-puno yun. So ito pa. Ako na kung mailang dito. So meron pa kami silong. Pwede pa ito mamaya, madaling araw. Oh, pangalawang area, pangalawang area mga kaibigan.
Tawa ko sa masudla ng sinaw. Tawa. Ito.
Simbada ulit, simbada ulit, pangalawa. So, mga kaibigan, pangalawang area namin to. So sana makadali ulit ng marami-rami.
Ano gani siga kaya na daw?
Napakalayo. Dako ko na sa kanay. Bangko. Kaunti lang mga kaibigan. Pangalawang area.